Ayan mga kalakbay. Ang pangalan niya ate?
Yung aso po, si Negro po.
Apo. Oy, Negro. Ay, tumitingin no. Negro. Sino napapakain yan dito?
Ah. Yung pong mga security.
Mga utility. Ah. Pag umuulan, saan yan natutulog?
Loob ng Chinese Garden po.
Ah, sa loob ng Chinese Garden.
Meron po siyang parang barracks po na ano, tinutulugan.
Ah. Alerto oh. Ah, ibig sabihin nagbabantay ito dito sa Luneta.
Opo.
Ang galing naman.
Hmm, lalaki aso. Malalaki din po aso sa kabila naman po.
Kabila.
Opo, parang may sarili-sarili po silang kampo.
Oh.
Hmm, kung saan po sila naka-assign.
Ang ganda.
Ah, dito po siya talaga.
Hindi mo nakipaglaro. Ah.
Kakilala po kasi. Oh, <laughs> parang tubig po sali.
Halika dali. Nakikipaglaro oh, nakikipaglaro. <laughs> Ayan, yan yung aso dito. Uh, actually may nag-aalaga dito sa loob. Dito sa Chinese Garden na to. Ah. So tatanong ko. Magkano po entrance kuya?
Wala.
Okay. So bukas na siya?